Good morning mga KaMantics. Welcome sa ating munting channel mga KaMantics. Na naputi buhaton mga KaMantics sa atong sariling sakyanan lang KaMantics. Mag-D I Y lang ko mga KaMantics sa unsaon paglimpyo aning intercooler mga KaMantics. So let's go mga KaMantics.
Ato na lang sugdan mga KaMantics pag tangtang mga KaMantics. So tangtangon na to iyang bolt ani mga KaMantics sa iyang cover. Kay tulo man ni kabuk yang bolt sa cover mga KaMantics. Ato lang dayon tuyok-tuyokon para matanggal po niyang bolt mga KaMantics. Kay importante gini mga KaMantics sa atong sakyanan gyud, mga maintenance gid siya. Kay kani mo gud ang intercooler mga KaMantics, mo ni maka usa pod makababugnaw sa atong makina mga KaMantics. So ato na din tanggalon ni mga KaMantics. So ato na tanggalon ug ato din ipabutang sa kilid nga dili siya matandog. Ug kanina pod siya mga KaMantics. Ang iyang bolt ani mga KaMantics upat ka buok mga KaMantics. Ato ni siya tanggalon. Aya din siya mahulbot di siya mga KaMantics nya hugkaan po niyang mga nuts sa iyang iyang clip sa hose mga KaMantics. Apil pod siya hugkaan gyapon. Nya na po ni siya sensor, kailangan po niya sensor ni tanggalon. Nya ako lang po ni siya gi-D I Y mga KaMantics para sa nga makabalo pod tong dili kabalo nga ako pod masison pud ko ani nga magtanggal-tanggal aning mga pisa mga KaMantics para iwas pud ta sa libor ba. Kaya ra ta manawag kung di na to makaya. Tanggal lang upat ka nut mga KaMantics, so ato na hulboton. Uh, muna yung porma mga KaMantics, oh. Oh, tanggal na.
So mga KaMantics, natanggal na nako ang intercooler mga KaMantics. Ara. So ato na siya hugasan mga KaMantics sa gasolina. Sudlan na to ni gasolina dire. Ato paagi. Ah, nakapalit na ko gasolina oh. So ato na hugasan mga KaMantics. So tanawan nyo KaMantics kung saan ako paglimpyo para sa katong na mga kaugalingong sakyanan nga naay turbo intercooler para makabalo mo nga unsaon paglimpyo nga dili mo makagasto, dili mo makakuan og libor. Kay simple man kay ni. Igo na ni siya tanggalon dito. Nay upat ka nut, matanggal na dayon.
Ato na din bubuan og gasolina mga kamantiks, ato sudlan. Pag human ani pag bubo mga kamantiks, ato din siya i kulo-kuloon. Nya magbutang mo gasolina ning gamay kay mo niya to gamitan kung ato i magbrasta. So di nato ihurot mga kamantiks, anam-anamon ra nato para dili kay kalas og gasolina. Nya ato dayon ni siya uyog-uyogon, kulo-kuloon sa kapila ka kulo-kulo. Ah, bahalag bisag kapila kay imo uyog-uyogon, bahalag dugay nimo iuwad para matunaw gito iyang use oil sa ilalom. So ato na iuwad. Oh, grabe ka ito mga kamantiks, oh. Murag ata. Grabe kahugaw mga kamantiks. Hmm. So ato na siya siya usban mga kamantiks. Balik-balikan na to.
Gatas diha. Gatas ita dito kung bao. Hindi na. Wala na siya na, hiluanan.
Mm.
Kay lagom.
Mm.
Ah, ganun ba? Sus na lagi. Ano na ko? Oh, hindi ko. Kaya.
Para makita sa video. Oh, another logo na pod.
Amo na sulod niya kanang hugaw.
Mm. Ah, ano, ito ka na, ha?
Iya po daw. Oh, hugaw uy.
Hmm.
Oh, hugaw yun kay nan. Hugaw yun kay nan.
Hmm. Ito na tayo. Pero sakto yung daloy sa hangin ito, lalom.
Mm.
Mamaya, mamaya mapagpuno sa makina. Hmm. Ano, limpyo na nilapita. Ayan sa likod ayan, oh. Naon pa pa naman.
Oh.
So muna atong paglimpyo mga kamantics. Katong gusto makabalo, tanawa lang akong upload na video. No. Buti na na. Pag kuman ni kamantics, ato na ibulad. Uga po niya iyang gasolina sa sulod para limpyo gid siya, wa gid makabara sa ilalom. Wala ko posisitive tubig, puro na gasolina. Kaya dugay mauga kung butangan sa tubig. Mga kamantics, mo to akong video mga kamantics. Puti na gid siya. Kung bago pa lang mo sa akong YouTube channel, paki-subscribe na lang o paki-click sa bell button para updated ka sa akong mga video. Shout out sa tanan, sa mga subscriber. Amping mo kanunay. God bless. Bye-bye.